Magandang umaga mga ka-idol, mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Sabado ngayon, dito tayo sa aking garden na madamo na. Actually, inumpisan ko ng nilinis mga kabugi kabonsai, mga ka-idol. Ayan. Baha. Yung ibang tanim kong bougainvillea, andun pa rin mga kabugi kabonsai. Diyan galing yung bougainvillea na in-upload natin nung isang gabi. Aalisin natin yung mga damo, mga kabugi kabonsai. At yung mga naiwan na bougainvillea doon, aalisin na natin dyan. Hindi natin masyadong naasikaso dahil baha. Kaya aalisin natin dyan. At, at ililipat natin doon. Ang dami ng bougainvillea na nilipat natin galing dyan. Ituloy natin ang paglilinis mga kabugi kabonsai, mga ka-idol.